So, hello mga tao and welcome back to my channel. So for today's video guys ay maghahanap kami ng pera mga bakla. <laughs> Kasi ano na talaga, nganga na. Oo, walang wala <laughs> talaga kami, walang mga trabaho, walang sweldo. Tapos ang hina pa ng ano. So ngayon ay may project si Madam dito hindi natapos. Ito nga mag-riprap dito. So, ginawa lang ng paraan nila Britney, <laughs> ni Happy Uyong, Jefford and Bating. <laughs> Kami kasi yung mga nganga team. <laughs> Oo, may ano kami, may team kami, nganga team. So ngayon ay eto na nga, mag-ano kami, mag-arrange kami ng mga bato guys. Ayan o. So para ano, marami pang bato doon. So i-riprap namin yan dyan. Para lalagyan na lang ng semento tapos yung lupa is i-flat siya. So tara na, magtrabaho na tayo. Para may panlalaki na tayo mamayang gabi. So ang laki na po na ano namin guys, so na trabaho oh. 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 Diba? So lima lang kami dito guys. Pag may sasali, tumba. Lagay namin dyan sa ilog.
<laughs> Siya ang aming ilagay doon, pahiga.
Pahiga namin, tapos lagyan ng semento.
Pero ba't dagko? Eh, paano butan na dagko?
Ayaw sabi sa ibutang dagko na
Dali ba? Ay.
Minus ah. Nagikoko mga balik ba?
Nakakapagod pala guys. Grabe. Kahit maliliit na bato yan. Ang bigat. Ay, Ginoo ko. Ano na Uyong? Sabi.
So, mahaba-haba na rin yung natrabaho namin, guys. Parang hanggang dulo lang to eh. No? Ford? Kulangon man eh, no? Yan, no? Yan.
Ako ito ka sa ilalim.
Dapat gani daw mahuman
Kani raman iyang giingon.
Dapat gani mahuman lang sa
Kumanon gani.
Human gilagi na. Ay, ni daghan na kay bato pod. Kapoy beg salom-salom man ang bahala ka dira.
Kami salom, kamo kuan.
Oh, kana.
Kamo arrange.
Okay ra. Asa? Ay pa may bato na dito Jupod oh, daghan. Mga dagko kani mga dagko man ito pailalom ron oh.
O gani, madagko gani.
Ayan guys, oh, mahaba na siya.
Madagko lalom ko yun.
So ayan guys, pahinga muna kasi nakakapagod pala talaga itong trabaho na to and malapit naman kami sa finish line kasi ayun yung finish line doon oh.
Paghingal na pa.
Pero mahaba-haba pa rin yun.
Yong!
Ayan.
Yong! Wow, sigarilyo nasa bag! Sigarilyo!
And yung mga kasama namin parang patakas na ng patakas ah.
Nasa bag! Katong gibitay!
Tatlo na lang tayo ah. So Britney, ano masasabi mo na ang tao pag walang pera?
Oh. Nakakapagod, promise. Hindi talaga, kaya hindi easy talaga yung kukunin yung pera mo. Dapat paghirapan mo talaga. Grabe. Ganito talaga basta walang pera. Dapat laban. Para sa pera.
<laughs> Ikaw ba, Ting, ano na? Ano masasabi mo dahil wala tayong pera?
Wala tayong choice kasi ito lang ang mapagkakakitaan natin today. Kaya i-grab the opportunity na natin to. Ay, Ginoo ko, muniwang na gyud ko ani.
<laughs> Grabe guys, uy oh.
Feeling na ako.
At least maka 1,000 ta, dili na mag kuan adlaw.
Isa ka adlaw oh.
Duha man sa kaadlaw din ta maglaroy-laroy kay kapoy.
<laughs> Di pa
<laughs>
<laughs> Gipamahulan.
maulan. <laughs>
Wala na si Madam. Madam na.
Madam J. Ford.
Ah, J. Ford eh.
Mo sa dito.
So, ayun na po yung boss namin. <laughs> Boss, pwede na ba yung trabaho namin, boss?
Parang mas maganda na wala palang bato.
Ha? Ano to? Baklas ulit! <laughs> Yatay.
Sayang kasi. Wala ko. Wala na yung update, guys. Parang napag-isip-isip ko, medyo tanggalin na lang yung bato kasi galing sa ilog yan, biyaya ng ilog. Balik nyo na lang, Peng.
<laughs>
Kasi ang ano ba, pang ano din, pangharang din yan sa mga ano.
Nanakit ba akong likod?
Yan yung ano, bahay kasi yan ng mga ano eh, bahay ng mga isda, ng bukway.
Makalipong man di ay.
Tapos kinuha lang yung mga bato.
Andito yung bukway, oh.
<laughs>
Ano na dito? Ito na, J4, sige ka kape-kape muna diha.
Lagi na uyong si AJ Ford daw.
Ano yung atong butiti diha. Asa ni mga laki, uy? Ano ko na sa balas, ay, mga laki.
Semento pa yan.
Lagyan ko muna itong mga ano dito, semento dito.
Di ba ikuan pa man na i-flat, no?
Lagyan dito ng ano, ng semento sa ano. Kasi nilagyan na kasi yung dati, kulang kasi, kulang yung height niya. Hindi na
Pero dito.
Boyong!
Mura kag iro oy.
Ang bigat! Ay! Patrabaho ko sa may hilom na.
Ay, Ginoo ko, ang kinabuhi sa mga pobre. Mahirap maging mahirap.
Mahirap maging mahirap.
<laughs> Oh, hapit na magali ka. No, 30 minutes na. Sige, pagkuanan niyo na inyong mga kamot.
Ay, lamo-lamo na sad.
Oh, i-check ito kanon ka.
Ano, laban pa?
Parang ay, di ko ayaw ko nang lumaban.
Hala. Ayun, next challenge daw.
<laughs> Itlog ni Muyong. Mura mga pugbato. Bantilis. <laughs>
Ay!
Gusto mo lumiit yung tiyan mo, di ba?
Gusto ko lumiit yung tiyan ko.
Pati yung mukha ko.
Ang bait talaga ni Britney, guys. Kalas lang kay siya bato. Grabe mo pile, putin la para.
Duwa ra ba yan? Tutulin mo?
Oh, duha ra ba ito giingon.
Ang dari man, ana. Duwa.
Gusto gyud siya ma-promote, guys. Gusto niya maging foreman.
Yawa. Malagputan tag sa kwan ba?
Foreman gud iyang gusto ka applyan kay nga kay dili pa man bakante. So ayan na guys, tapos na kami. Oh. Diba? Tapos na yung pinapagawa ni Madam sa amin. Ayan na siya. Dulo sa dulo. So ayan na nga guys. <laughs> Parang pagod ang lahat.
Ang mga person ay napagod.
Huwag kang tumawa ha.
Natapos kami ngayon sa first task namin.
Ayan, tapos na kami guys. Magpahinga muna kami.
And thank you so much guys for watching, and sana may marami pa ipapagawa si Madam <clears throat> dito para kami na yung gagawa kasi kaya nakakapagod siya, at least mayroong ano naman yun eh, kapalit, di ba?
May kita naman kami.
Oh, may kita naman kami. Oh. Meron na kami pang mamayang gabi.
Saan ka maghanap nun na?
Oo.
Hindi umabot ng 3 oras, 5 oras. Eh, 5,000 na kami lima.
Oo.
So,
Meron na kaming tag 1,000. O, 2 hours lang yata yun. 2 hours, 3. Ay, 2 lang. 8 tayo nag-umpisa, 8, 9, 10. O, 2 hours lang. Tapos may pera na kami later. May pang, gano'n na si Uyong. <laughs> May pang gano'n na si Uyong. <laughs> So, thank you so much, Madam Brenda, dahil ganun siya ang way niya ng ano eh, pagbigay ng pera. Kailangan pagtrabahuan mo. Kasi ang hirap kaya kumita ng pera. So, gusto niya iparealize sa amin na mahirap maghanap ng pera. So, that would be all for our vlog. So, maraming salamat for watching and see you on my next vlog. Bye! Mwah!